Game? Hi guys! Stiff leg deadlift for hamstring. Para mas hamstring ang ma-workout kasi usually yung weakness natin na ano natin yung sa back part, yung back muscles, lalo na yung hamstring. Maganda yan sa legs, lalo na kung athletic tayo. Tapos syempre, very Filipino breakfast ang taho! Daming protein yan. Tsaka healthy fats. Ang vegan pa, di ba? Kasi sugar, sugar cane. Taho, tofu. Panalo. Let's go!
Let's go.
Slight bend sa tuhod. Exhale. Exhale. Yan. Pag binababang pa ng konting tuhod, R D L na yan. Romanian deadlift. Ito stiff leg deadlift. Sige, love. Thank you.
<laughs> Woo!
Bye-bye!
Woo!
Pampalaki ng puwet tsaka hamstring. Ah, paborito ko hawakan ni Serena Agassi. <laughs>
Yes.
Love you.
Tama kayo?
Tama kayo. Mali ako, not your doctor. Do what works for you.